I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talagang mga bula ang sobrang kinilig sa bawat performance ng ating Donny at Belle Mariano sa concert nito sa Solaire. Sino ba naman ang hindi kikiligin kapag ganito nga ang makikita sa concert? Lalong-lalo na nga ang mga message nila sa isa't isa. Kagaya na lamang ng ating Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video
No?
Tara.
Nakakakita ka na ba ng kulay?
Medyo ito, ang dami ko nakitang kulay, oh. Pero mas lalo dito. Relax, relax. First of all, gusto ko lang sabihin, congratulations sa'yo. Kasi, tinan mo naman, di ba? Palaging sold out yung crowd mo. Guys, maraming salamat sa pagpunta dito, sa pagsuporta kay Pink. Ako, never ko ginagawa to. Ito, live with you. Pero para sa'yo, gagawin ko to. Ah, meron pa ba? O, dapat meron pa, syempre.
na kung saan ay talagang gagawin nga raw talaga ang lahat ng ating Donny Pangilinan para kay Belinda. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa mga ganitong bagay ay talagang sigawan at kilig malala nga talaga ang maraming bablis dahil talagang makikita at wala na talagang aminan ang kailangan dahil kitang-kita na nga sa bawat galawan ng ating couple. Kaya naman, stay tuned for more update.